Wow, malalaki po ang kitang nahuli ni Bossing. Malapad pa sa mukha ko. Grabe. Grabe po. Ah, kalaki.
Okay na.
Hello po, magandang umaga po sa inyong lahat. Si Bossing po ay nagpapalabas ng tubig dito po sa palaisdaan. Bali yung mga tabla po dun sa mga prinsa ay kanya pong inangat. Ay sabi po ni Bossing ay baka may sumabang na mga isda. At yun po ay aming lulumputin. Bawat prinsa po ay binuksan po ni Bossing. Inangat po yung mga nakaharang po na tabla para mabilis pong lumabas ang tubig. At payo na po si Bossing ah. Sa pinakang pintuan po ng prinsa. Aangatin na po niya yung lambat. Baka po may huling isda. Gawa nga po ng inangat po niya yung mga tabla. May huli, Bossing. Wow! Uy, Bossing, may huli! Wow! Abot dito. Ha? Makiki mahulog, Bossing. Gawin mga tuta. <laughs> Nakikialam ang mga tuta. Ako lang po ay kumuha nitong talyasi at dito po ni Bossing itataktak. O dito, Bossing ah. Baka mamaya makalundag. Ay, yung maliit ay ating ibabalik. Pag yung maliit, uy, grabe. <laughs> Uy, tatlo. Grabe, Bossing, baka maglundagan. Uy, wag po ah. Oh, wag kayong lumapit. Baka kayo na. Uy, grabe. Yung maliliit po, ibinabalik po ni Bossing doon ah.
Ipagbibili natin.
Grabe. Oh, may hipon. Napapasama. Bossing. Ayan po ang mga isda. Dalawa. Huli natin yung dalawa. Pares na po malaki. Oh, ay dami. Oo. Malalaki. Binabalik po ni Bossing yung ibang langisi na maliliit pa. Ilan eh yung napabalik na langisi? Wow! Bossing, yan ang favorite ng nanay ko. <laughs> Ni Mother. Makakatuwa naman po. Wow! Oh, laki! Lapad.
Paano eh, dalawa itong timbay, hindi. Hawakan mo isa.
Grabe po ang ulan, oh, ah. Ayan po, para hindi makisalaw itong mga tuta, pinakain muna po natin. Grabe, laki po nito ah. Bulan-bulan. Aba, may mga tibo pa man din yun, Bossing. May namatay palang alimango, hani, oh, ah.
Ah.
May bahay. Ay!
Pag hindi namatay, nandun.
Ah, ayun.
Uy, pa to.
Kala ko'y wala patang makukuhang hipon at ang hipon po ay kinakain po ng mga langisi. Eh, meron pa rin pala. Daming layak. Diyan mo na lang itatapon sa gilid. Grabe po kalaki ito. Baka ito may mahigit kalahating kilo.
So,
Ah! Huhugasan po ni Bossing yung mga isda. May tibo iyan, Bossing. Lundagan.
dapat mo. Dapat mo.
Baka ako'y matibo.
Ah, hindi.
Ito po'y may tibo, yung mga ganitong isda. Oops. Mga isdang kitang po iyan. Masarap po yung ganyang isda. Malasa.
Siya, alpasan natin yun ah.
Mabubuhay pa kaya ayun, Bossing? Gagalaw pa. Inalpasan po namin yung isang langisi at para po ngayong bakasyon ni Idro ay saka po namin hulihin nang makatikim din po si Idro ng isdang langisi. Bossing, kapag kaganayang maulan ay yung tubig alat diyan sa fish pond ay nahahaluan ng tubig tabang, hani, gawa na ang malakas na ulan. Kaya si Bossing po ay nagbabawas ng tubig sa fish pond.
Hindi ko yata Ito gamit ko. Walang sukat wala rito. Baka pandaw na yun.
Si Bossing po ay nagre-repair po nitong hawla. Yan, Bossing, yung saan yan nakaharang? Ah, doon ah, sa unahan. Ito po yung mga tabla na nakaharang po dito ah, sa pintuan.
Wala ita. Wala pala.
Lumalabas po dito sa ilog.
Wala na ita. Alis na rin kita. Lalagyan ko lang itong habol na dito.
Yun naman pong mga isda ay hindi basta-basta po makakatakas. Gawa ng marami pong harang. Bago pa po makarating dito ah. Sa paglabas sa ilog ay marami pa pong nakaharang na tabla. Kaya lang po sila nakalabas doon ay inangat nga po ni Bossing yung mga harang. Oh. Ayan po at inilalagay na ni Bossing, inihaharang na po. Ayan, hindi na po makakatakas ang isda. Hindi na makakatakas ang isdahan eh. Tapos mamaya po ay isasarado na rin po ni Bossing dito ah. Lalagyan na rin po ng tabla. Ayan na. Ayan po yung lumpot ni Bossing. Hinihila na po uli niya.
Wala na.
Wala nang huli.
Wala na.
Mababaw po ang tubig ngayon dito sa ilog.
Wala na sumunod.
Pati itong mga tabla.
Mamaya na eh, babalikan ko na lang ito.
Sinasaraduhan na rin po ni Bossing yung iba pa pong mga prinsa. Ayan po. Ayan, pati po yun ay ihaharang na rin po ni Bossing yung lambat. Hindi na makakalabas ang isda.
Wow!
Ayan po at inilalabas na ni Bossing yung mga huli po namin sa lumpot. Iya. <laughs> Huli namin.
Wow!
Wow! Malalaking mga kitang.
Wow!
Grabe.
Wow! Wow!
Yan po may tibo ito ah.
Sumunod nga naman yung ganito.
Grabe po, kalaki nito ah. Baka ito isa't kalahati kilo. Kasi baka ito yung mga isang kilo ah. Itong mga isdang ito ah. Ito ah, bulan-bulan baka ito isang kilo. Meron pa. Yun naman po ay mga hipon.
Ilang piraso.
Oo, ilang peraso. Yan na po yung mga huli ni Bossing sa lumpot. Yan, may isang isdang langisi. Tapos po ay may bulan-bulan, may banak, at mga kitang.
Kitang, hindi kitang.
Ah, kitang. <laughs> Alam ko, kitang. Sa buntot. Asa. Picture taking muna po. Hindi mawawala ang picture taking para sa pang thumbnail. Aba, naglulundagan pa po yung mga isda, mga buhay na buhay pa. Grabe po. Ah, kalaki.
Okay na. Ayos na.
Okay na. Grabe.
Isilid na natin. Okay.
Babalik na po uli ni Bossing sa timba. Ah. Saan natin lilinisin? Doon na lang. Doon na lang po namin lilinisin sa bahay. Uy, buhay pa. Grabe ang bulan-bulan, laki.
Ito. Manta.
Saka yung banak.
Tsaka ito, manta.
Ito yung langisi.
Aray!
Ba, nasugatan ka?
Hindi naman. It's a prank. Tara.
Ako'y pinaprank mo. Wow, malalaki po ang kitang nahuli ni Bossing. Halos po ay kasing lapad ng aking mukha. Malapad pa sa mukha ko. Grabe.
Ayan po kami, pauwi na muna ni Bossing sa bahay. Doon na po namin lilinisin yung mga isda.
Walang kabalak-balak ay nagka-vlog bigla.
Thank you, Lord. Thank you po sa mga blessing. Tamang-tama po at malapit nang lumuwas si Nini ay ipapadala ko po yung ibang isda. Para po may pang-ulam-ulam po sila doon sa Maynila.
Ba?
Yan ay tubig ulan ha ni Bossing. Danaw. Grabe po.
Hindi danaw.
Baha. Paling mo na muna yung motor, saka ako sasakay. Fully reveal.
Fully reveal.
<laughs> Fully reveal. Ah, madulas.
Oh, parang ngayon pa yung malakihan eh. Aangatin na po ni Mama. Oh.
Madulas nga eh.
Hindi mo po mahawakan.
<laughs> Madulas eh. Hindi ko mahawakan.
Oo, laki-laki po han eh. Langisi. Mabigat.
Kikiluhin natin.
Matinik pa naman po yung gilid na yan. Dahan-dahanin mo po.
Taktak ko na kaya dito ah.
Eh, ikaw po.
Mahirap pag sa timba.
Tataktak na po ni Mama. Wow, lapad. Oh, dami.
Parang may tumalong hipon.
Oo nga po. Dami Mama han eh. Grabe. Ito po yung mga, wow, bulan-bulan.
Bulan-bulan.
Wow, sarap na yan.
Aba, 1 kilo.
1 kilo po.
Saktong 1 kilo.
Wow, laki po ng bulan-bulan.
1 kilo.
Grabe.
Lagpas pa nga eh.
Lapad. Parang mas malaki na lang ng konti po din yung nahuli sa pukot. Lapad, lapad. Sarap na yung ano. Isigang o ipaksiw.
Ito ay banak.
May laki din po ng banak. Favorite po yan ni nanay.
Kalahating kilo.
Laki. Grabe. Yan po yung masarap ding isdahan eh.
Tapos itong langisi.
Oo, tapos ay po yung langisi ah. Grabe. Laki. Oo, ilang po?
1.6.
1.6 po.
Oo.
Di parang yung niluto ko rin po, han eh. Ganun po kalaki.
Nakaraan na niya. Tapos ay ito naman.
Tapos ay ito naman po yung mga isdang ano, mama. Isdang kitang
Kitang. Oo.
Wala naman, kutsilyo.
lalapad. Grabe, parang kasing lapad ng mukha ni Teo.
Malapad pa nga eh.
Mas malapad pa.
Milot pa kay Mati.
Baka na, wala din ang milita.
Ay, wala pong medyad, mama.
Wala. Puro kitang.
Baka po yan yung mga hinulog ninyo dati ni Papa Han eh. Mga lumaki na yung mga similya po.
Oo. Mm.
Ay, ano po gagawin mo diyan? Papadala mo po sa Maynila.
Oo. Para may pangulam sila.
Meron din po ditong mga ano, apadyaw.
Dalawa't kalahati pala.
Dalawat kalahati.
Sarap lang. Tapos may mga padyaw dito. Ayan po at lumakas na po ang ulan. May gilangpot kami na dito na sa bahay. At si Milot po'y tuwan-tuwa dun sa huli po namin ni Bossing. Tuwan-tuwa po si Milot. Kanya pong iniaayos at pipicturan daw po niya. Grabe, walang sawa ang ulan. Lalo pang nalakas. Woo! Grabe. Lalo pang lumakas. May kailangan po singat ka tayo nakabalik na. Oh. Milot, marami nga kaming nahuling langisi.
Oh.
Ay inalpasan ng papa at para lumaki pa.
Mga nasa ilan po, mama?
Abay, hindi ko nabilang pero baka mga 5, 6, ganayon. Tapos ay yung ganyan kalaking langisi. Ay inalpasan namin yung isa. Para pagdating ni Idro ay makatikim din naman siya ng...
Oo, oh, makapagsigang po tayo, ha eh.
Oo. Inalpasan din namin yung isang ganayan.
Wow, lalapad po. Oh, buhay na buhay pa yung langis eh.
Buhay pa.
Galaw-galaw.
Kinakaliskisan na po ni Bossing yung isdang langisi. Ito pong isdang bulan-bulan ay napalang na po ni Bossing. Nalinisan na rin. Ito daw po ay sisigang ni Milot. Si Nini ay nakatikim na ng sinuam na langisi nung nakaraan. Nagluto si Milot. Ay parang masarap daw naman ay sweet and sour. Yun naman po ang luto natin diyan. Ay tatanggalin na po ni Bossing yung apla. Yung pinakang taba po. Oh, grabe po ang taba talaga ng langisi.
Naki maganda po mamaya ang pangkaliskis mo.
Oo.
Akala ko pa yun ay walang kaliskis. May maliliit po palahan eh.
Meron.
Pati yung burong, ay may kaliskis, ay sabi lang nila wala.
Maganda po. Para ka lang pong nagkakamot.
<laughs> Oo.
<laughs> Nagkakamot ang likod ng isda.
Wala po kayong nakuhang malaking ano, midbid, ah.
Wala, puro ganay po.
Ay, baka po yun ay dun sa kabila. Ay, han eh.
Gawin mo lahat ay binaksak ko, Milo.
Baka hindi lumangoy.
Ang papa ang magtatanggal ng bituka at hasang.
Titiladin mo na rin po mamaya na. Papatilad mo na po.
Milot, ito paborito ng nanay. Ay ipapadala ko doon sa nako para may pansit ang nanay. Ba, grabe. Malalaki pala ang kaliskis nito. Matigas. Naulanan kami. Ako maliligo na pagkatapos.
Hindi na po.
Oo. Ipiprito ko ng buo sa isang kilo.
Huwag mo na rin pong hiwain at baka mamaya biglang madurog laang.
Kaya,
Parang yan po mamaya yung gusto po ni Ma'am Joy na isdahan eh.
oo, naalala ko nga si Ma'am Joy. Kaso lang, yung mga Tito White, ay matagal pa bago umuwi ng marami na.
Oh, isang ulam na yun kaagad ah.
Kaya nga. Ayan pa naman po ang masarap din, apla.
Ah, bibigay ko na kay Milot.
May tabi sa harap muna.
Milot na magluluto na yun. Mga sinigang.
Matutuwa po si nanay diyan sa banak pag ibinigay mo.
Oo. Milot pa yan.
Wow.
Ayan po, bali, tapos na po namin linisan yung mga isda. At ipinasok ko muna po sa ref, sa freezer, dahil yung iba po dong mga isda ay dadalahin po ni Nini pagluwas po ng Maynila. Ayan, at bali, hanggang dito na lamang muna po ulit itong aking vlog at muli, maraming maraming salamat po ulit sa inyong lahat sa walang sawang pagsuporta at panonood. Mag-ingat po tayo palagi at God bless po sa inyong lahat. Bye-bye!